Wala na.
Hello guys! Magandang araw pong muli sa ating lahat. Today videos guys, isasama ko kayo sa pagkain namin ng Loming Batangas. Dito lang po yan sa Pilipinas. See how beautiful is this, this lomi.
Kanakain mo sa
At eto na po, ayan, magmumukbang na po tayo.
Lomi tayo, lomi ay! Nalaglag na.
Kasama ko po dito yung aking uh, kapatid. Ayan, yung hipag ko guys.
Gusto mong color ano?
So, manood po tayo, ayan, kung paano po natin kainin ang ating pong lomi.
Ay, oh, paano ba rin batang are, oh?
Dito po sa Batangas ay maraming gumagawa ng lomi, but uh, near in our house at uh, isa po sa amin pong mga friend ang gumagawa ng lomi.
Yan mo na, natitira.
Specialty po nila ay ang lomi. Ayan, and uh, pansit gisado.
Uy, buksan niyo yan, oh.
So today guys, napagkayayaan po namin, naming magkakapatid, kasama ko po yung aking pong mga pamangkin at anak.
Lomi!
Nag-visit po kami dito para makakain po ulit tayo ng lomi.
Ano ka? Live?
Ayan. Sobrang init po niya, sobrang sarap. At ayan nga guys, nilagyan ko din siya guys ng uh, kalamansi para mas lalong sumarap yung atin pong kinakain na lomi.
Kasi ang dami nila dito.
This time guys, uh, kahit medyo madilim na, gabi na, ay medyo mainit pa rin ang panahon. Pero sinabayan pa rin natin ang pagkain ng lomi. Feel na feel ko guys ang pagkain dyan ng lomi. Sobrang sarap. <clears throat> Sobrang sarap. Ang dami niyang sahog. Maraming pumupunta sa store na to para kumain lang ng lomi, especially lomi sa mga variety nila, although marami silang variety, pero specialty po nila ay ang kanilang lomi at talaga namang
Yan talaga, ayaw mong kumain eh.
Daya, ah, lahat nakain ako, dede lang eh.
napakasarap.
Ay, hindi naman siya eh.
Feel na feel ko po yung pagkain niya dyan, kahit medyo mainit.
Bigyan mo niya, sabihin niya, ya.
Basta ang importante, sama-sama kayong
Next year, kakain na yan.
Kakain pa.
kumakain, kasama nyo yung pamilya nyo, friends.
Mapipilitan na din niya kumain.
Mag-i-enjoy kayo.
Tumatawa ko.
Hi.
Huwag malikot, mahuhulog.
So sobra pong dami ng kumakain dito. Syempre palinga-linga ako kasi ang daming dumadaan at ang dami pong sineserve ng mga pagkain.
Kanya, pag-uwi natin eh, sa Manibela tulog na. <laughs>
<laughs> Niloloko ka.
Niloloko mo ako ah.
Alinggo yata yan ah. Pag kaya ano yung tulog.
Kaya yung mga malalapit lang po dyan sa Batangas, dito po kami sa Balayan, mismong Balayan proper po yung kanilang shop, Lomi House.
Nagawa na ng tulog, nasa Manibela pa.
Pwede po kayong pumasyal sa kanila guys.
Si Joshua na kumain dito, nakadalawang lomi yun.
Sobrang sarap, sobrang sarap ng kanilang lomi. Feel the heat, sabi nga nila.
Insulin ka na ba, ma?
Feel the heat.
Ma,
Hmm.
Sana lang, sana lang
turo ka na ba?
Siyempre, masarap siyang kainin
Bago kumain
matunawan tayong dalawa.
lalo na pag mainit.
yon.
<laughs>
Pag
Kakaunti
Bago kumain yon,
bagong
naman ito.
tuturo.
luto. Para malasahan
Uminom ng
Drinks ka ng soft drinks diyan.
mo talaga yung sarap niya.
mainit-init na tubig pagdating.
With lemon and tomato.
Baliktad mo na yun ha.
Ang iba kasi gumagamit pa ng chili, but hindi po ako
Siya ang pinakagalitan mo.
Dapat din nag-insulin ka na muna
mahilig sa chili guys.
Akin na pa ang cellphone mo, dali.
bago ka kumain.
So, kain lang po tayo.
At para hindi dumukot, aray na, mag-cellphone na ikaw, mag-cellphone na. Wala ka pupuntahan dyan.
Mm. Mm.
Hindi, ari, nangangagat yun. O, ari na.
Ah.
Yakag na yakag, tapos warning na warning.
Ang dami niyang sahog, ang dami niyang, uh, uh, meat, ang dami niyang chicharon na gawa po sa
Huwag na mak- makulit kasi may
Kain ta?
baboy.
Mama na?
dog dito. May dog dito tulad ng dog namin.
Meron din po siyang atay, meron po siyang, uh, kikiam, meron siyang, uh, fishball.
Sige. You egg? Egg? Kain ikaw.
Yun yung
Yan po yung mga ingredients niya.
Wala. Nasa Manila yata. Lumuwas yata ang mag-asawa.
Sabayan pa po natin ng toyo with maraming kalamansi guys.
Ka kumain, nung kumain ka na dito? Kristen? Kumain ka kahapon na dito?
Yan, syempre guys, hindi pa ako nasiyahan.
Wala din? Lagi meron. Nagpapagamot ang
Kukunti na lang yung lomi ko, nilagyan ko pa ng toyo with kalamansi para mas lalong, uh, masarap yung ating pong pagkain.
Ano?
Kakaawa naman si Vicente, lalo taong bahay.
Ayaw niya eh.
Kaya nga eh.
tamad talaga yung umalis.
Halu-haluin,
Tamad yung umalis.
Ayaw niya.
halu-haluin.
Kahit talaga yayain mo, ayaw.
Buti nga yun ay napapunta nung nag-swimming.
Kakatuwa.
Oo. Noon kay ano, hindi.
Sa tagal na daw niyang
Hindi kami
Paano? Nandun ang Daniel. O ano
Para si
Kasama dyan na yung
na.
para, hindi.
may ano rin naman, di naman nag-ano si Daniel eh.
pakikipagkwentuhan natin sa ating past, yung mga plano sa buhay habang kayo'y kumakain.
Sadyang, ano yun, napaligo.
Hmm, haligo siya ha.
Yung pong hipag ko, nakatabi ko dyan, hindi masyadong,
Naligo siya.
Tagto ka na nandun eh.
uh, kumain dahil siya ay busog pa.
Si, ito, nakakaawa ang daing kanina.
Bakit?
Actually, sinama lang namin siya guys.
Nagmatabungkay pala ang mga Kuya Alan.
May post ang ate niya eh.
Ah.
Kailan?
Pero kumain din naman siya, hindi lang niya naubos.
Kanina.
And then, uh,
Sabi ni, sabi ni
Bakit na daing?
uh, dito ang kagandahan, uh, pupwede ka po dito mag-take out.
Tuna. Hindi, sabi ni Tuna. Maganda ba yung matabong kay na iyon?
So yung pong kinain niya, hindi po naubos dahil malaki yung bowl, nag-take out na lang po siya.
Ako'y tumanda na ng garni, hindi ko pa yun nararating. <laughs> Ano ba itsura na? Oh, maputi ba ang buhangin ah?
At dinagdagan namin ng ibang variety.
Sabi ko, hindi pa. Pero napunta naman ang kanyang asawa doon at saka ang mga anak.
Actually, na-enjoy din po yung aking
Hindi siya sinasama?
Kahit nga pagkakain sa labas ay.
hipag. Shoutout sa'yo!
Awa naman.
Nagalit ba sa kanya kanyang mga anak?
Hindi.
Yan po yung hipag ko na sinabi, siyang kasama ko. At yan nga po, ipakikita ko sa inyo actually yung uh, ingredients at kabuuan ng lomi.
Kaya nyo yan? Kaya nyo yan?
Yan, ang dami ng kalamansi at sili. Siyempre, lahat kami umorder ng uh, lomi.
Kain muna eh!
At ito nga kapatid ko, umorder pa ng pansit. Gusto daw niyang tikman. Pero kami, sold na dito sa lomi.
Buksan mo, bigyan mo si Ining.
Isang bowl talagang uh, sold na sold ka na.
Sino may birthday?
Ang dami niya talagang ingredients. So guys, ayan, thank you po sa pagsama. Bye!